Alam nyo ba na ang B-2 Spirit na stealth bomber ng Amerika ay ang pinakamahal na stealth bomber sa buong mundo? Ito ay nagkakahalaga ng 2 billion US dollars. At ang stealth bomber na ito ay kayang magdala ng mabibigat na bomba kagaya ng GBU 57 bomb. At ang stealth bomber na ito ang ginamit ng US Air Force upang umatake sa nuclear facilities ng mga Iranian. At dahil malayo ang Iran sa Amerika, gumamit ang US Air Force ng tanker aircraft para makapag-refuel sa ere at makarating sa Iran kahit gaano man ito kalayo. At naging successful ang pagbomba ng US Air Force sa pasilidad ng nuklear ng mga Iranian dahil sa B-2 Spirit na ito.